So dito na naman sa kwarto niya sa pag ano. So both side may capacitor, yung terminal niya. So dito tayo magtatap ng line one and line two. And then dumaan siya ng switch, uh, speed selector. So ito yun. one, two, three, and then zero. So may capacitor din to sa loob, katulad nito. So line one from supply. Dumaan dito yung line one. Yung line two dumiretso lang papunta dito sa zero. Dito number three. May three dito, three, zero. So may wiring diagram naman siyang susundan. Tinapon ko na. So ito, panggulo lang yun. Dito. Ayan yung diagram niya. So ganyan yung setup niya. And then electrical, ito. So, panggulo lang to.